Hello guys! For today's vlog ay papakita po namin sa inyo kung anong mga kaganapan ngayong araw. So nagpunta nga kami sa K M four para makahanap ng pagpapalitan nitong one hundred dollar. Regalo nga pala ito ng aming Argentinian friend na si Nico. Thank you so much again, Ate Jennifer and Nico, sa mga pasalubong niyo sa amin galing Argentina. So nung nasa Manila pa nga lang kami, tinry na namin itong papalitan sa lahat ng money changer na nadadaanan namin sa bayan. Ang kaso, hindi sila tumatanggap ng old note dollar. So, nung nakabalik nga kami ng La Trinidad, tinry namin papalitan sa ibang mga bangko. Yung iba ayaw tumanggap, pero buti na lang meron isang bangko na tumatanggap pa rin, which is B D O. Pero nung mag-fill up na ako, biglang nag-offline ng kanilang system. So, nirefer nila kami sa Save More. At buti na lang, tinanggap at pinalitan naman nila ang aming one hundred dollar. So, kung magpapapalit din kayo ng old note dollar, ay alam niyo na kung saan kayo pupunta. Dumiretso na lang kayo sa B D O o kaya naman sa Save More. At sigurado mapapalitan nila yung kahit na luma pa yung dollar. So, yun lamang po. Share lang namin ang aming karanasan upang maging aral sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like, share, and subscribe. Thank you so much! <laughs>